Ayan guys. Ayan guys, magpapasalamat tayo sa mayor sa Antipolo na binigyan tayo nito guys. May pang spaghetti na halo nito. Yung siyempre may sauce. At saka meron siyang macaroni na siyempre halo nito guys, yung Lady's Choice. At saka itong 2 days <laughs> na dilata. Tapos merong Alaska na gatas, hindi mawawala yan dito sa macaroni natin guys. So, ayan pa, may mga dilata pa siya guys. So, mga, ano to siya? Corned beef. Hindi, corned beef nga. Tapos San Marino, tapos ito Argentina. Meron pa guys, Argentina. So marami na siya. Marami na siya guys. Saka isang bag dito guys, ay kalahati nito. Kalahati ito siya. Itong bag nito kasama na to guys. Mayor sa Antipolo, si Mayor Ynares, ay binigyan tayo niya guys para pang Noche Buena. Para siya pang Noche Buena natin. So, maraming maraming salamat po kay Mayor Ynares. Saka na timing din na birthday ngayon, November 18, ni Jimuel Gako na akong anak na nag-edad na 24 years old, mag-graduate na kayong college ngayong taon na to guys sa pagka-engineer. So, happy happy birthday dong at saka more blessing to you. Marami pang birthday na dumating sa iyo. At saka bigyan ka ni Lord Pirmi, may panlawas, gabayan ka sa kanunay. So, magluluto. <laughs> Makaluto na talaga ako guys ngayong mga linggo pagdating ng darling ko. So, ito na lang gamitin ko. Hindi na ako makabili. Hindi na ako bibili. Pero hindi ito maubos kasi pang Noche Buena ito. Kung maabot ito Noche Buena guys. Pero pag hindi, oh, wala tayong magawa. <laughs> Tapos, ayun guys, 'di ba? Pasalamat tayo. Maraming salamat sa kay Ate Shirley. Salamat din na nagtulong sa akin para din mabigyan ako ng voucher, na mabigyan ako ng papel para mabigyan ako dito sa kay Ma'am Connie, Ma'am Snooki na chairman dito sa Bagong Nayon guys, Kogyo. So, ngayon lang sila namimigay. Nung linggo namigay sila ng papel voucher ba, yung bibigay nila lista. Tas wala kasi ako, nagsimba ako. Kaya ang nangyari, nagsuroy sila sa mga kapitbahay. Wala ako. So tinulungan ako ni Ate Shirley na hinahanap namin si Ma'am Snooki, yung chairman, kasi namigay na sa mga kapitbahay.
Kaya nagka-voucher ako. So ngayon lang binigay to November 18. So timing nga na birthday sa anak ko na si Jimuel. Yung ulitaw ko na anak guys na nag-college na, mag-graduate na ngayong taon na to. So more blessing, no? Maraming salamat sa iyo, Mayor Ynares Antipolo. Maraming maraming salamat kanimo Ma'am Snooki na chairman dito sa Bagong Nayon at kay Ate Shirley na tumulong sa akin. Maraming maraming salamat po sa inyo na mas marami pa sana kayong matulungan galing sa Mayor sa Antipolo, no? Si Mayor Ynares. So salamat po. God bless, and meron na po akong Noche Buena or hindi na siya abot ng Noche Buena, basta magamit ko to. Tapos Merry Christmas and advance Happy New Year. Love you all. Love you, love you po sa inyo lahat. Saka love you po sa mga nanonood. I-post ko po to sa Facebook at saka sa YouTube. Maraming maraming salamat po. Maraming maraming sana po kayo matulungan dito sa barangay na to. Sa Bagong Nayon. Maraming maraming salamat. God bless. God bless everyone.